Nagbigay ng komento si Ogie Diaz sa kanyang showbiz update vlog tungkol umano sa viral video nina Piolo Pascual at Darren Espanto kamakailan. Maraming netizens ang nag-react umano na tila nabigyan ng malisya ang pagsasayaw ng dalawa. Magugunitang nakakuha ng atensyon ng netizens si Piolo Pascual matapos makitang siyang masayang sumasayaw sa dance floor na tila nasa isang bar. Hindi ito nagpatalo sa dance showdown sa lalaking kasama niya sa video na hindi kita ang mukha dahil nakatalikod ito. Ani Ogie, hindi dapat umano ito naisipan ng masama o ng anumang malisya, lalo na't halos kaedad na lamang ng anak ni Piolo na si Inigo ang naintriga sa aktor. Itong si Darren Espanto at si Papa P. Binigyan ng malisya, porke natitigan lang ni Papa P si Darren Espanto habang sila ay nagsasayaw ng pababa. Tapos ayan, binigyan na ng malisya na para raw sa tinginan i may something ngan, pagkukwento pa ni Ogie. Sa akin, parang ano yan i parang anak-anakan na lang yan ni Papa P.